Welcome back, mga kaboxing! So isang taon mahigit na nga po matapos ang naging huling laban ng ating matibay na pambato sa Super Lightweight Division na si Ryan James Racaza kontra sa kapwa Pinoy boxer na si Leonardo Dorunio buwan ng Disyembre taong 2023 na kung saan tinalo nga lang po ni Racaza si Dorunio via 6-round technical knockout, ay sa unang pagkakataon na mapapalaban sa labas ng bansa ay muling magbabalik aksyon na nga po ang undefeated at tinaguriang the untouchable ng Cebu City na si James Ryan Racaza kontra sa kapwa undefeated fighter at matibay na pambato ng bansang Canada na si Lucas Bahdi na may perpektong record na 18 wins with 15 knockouts at may edad na 31 anyos. Samantalang ang ating pambato naman ay may malinis din na kartada na 15 wins with 11 knockouts. Pareho nga pong may mga knockout power ang dalawang mga kaboxing, kaya inaasahan na magiging pukpukan at maganda ang laban ng dalawa ngayong paparating na Marso 7 sa mismong balwarte ni Bahdi sa Toronto Casino Resort, Toronto, Canada. Nasa limang magkasunod na panalo nga po via knockout ang ating pambato, mga kaboxing, bago ito tumigil ng isang taon mahigit na lumaban sa ibabaw ng lona. Samantalang si Bahdi naman ay naging aktibo at napalaban ito ng tatlong beses nitong nakaraang taon at nanalo ng apat na beses via knockout sa kanyang naging huling limang laban. Kaya suportahan po natin si Racaza, mga kaboxing, para sa kanyang papalapit na comeback fight. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, Edgar Berlanga ay nagpost nga po sa kanyang social media account na magriretiro na ito sa boxing kung hindi niya magawang i-knockout ang kanyang 35 anyos na kalaban na si Jonathan Gonzalez Ortiz ngayong paparating na Marso 15 at magtatrabaho na lang daw ito sa Walmart. 5 buwan nga po matapos matikman ni Edgar Berlanga ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ni Unified Super Middleweight at Mexican boxing superstar na si Canelo Alvarez buwan ng Setyembre nitong nakalipas na taon lamang, ay magbabalik aksyon na nga po ang tinaguriang The Chosen One sa isang 10-rounder fight kontra sa kapwa Puerto Rican at undefeated boxer na si Jonathan Gonzalez Ortiz para sa WBO NABO Super Middleweight Champion Belt at bilang undercard sa bakbakang Austin Williams kontra Patrice Volny na gaganapin sa Caribe Royale, Orlando, Florida. Ito ang unang beses na lalaban si Berlanga bilang undercard matapos ang kanyang huling limang laban bilang main event. Bagamat may perpektong record itong si Ortiz, mga kaboxing, ay dalawang beses pa lamang po ito napalaban matapos magretiro ng 10 taon sa boxing. Nagbalik aksyon ito buwan ng Marso nitong nakalipas na taon lamang kontra sa pambato ng Dominican Republic na si Jose St. Hilaire Hill na may kartadang 5 wins with 4 knockouts, 25 talo na kung saan 20 dito ay natalo siya via knockout at isang tabla.
Tinalo nga lang po ito ni Ortiz via second round knockout. At 3 buwan lang ang nakalipas ay napalaban ulit si Ortiz sa isa pang pambato ng Dominican Republic na si Edward Ulloa Diaz na may kartadang 14 wins with 11 knockouts at 5 talo. Bagamat nagawa nga pong mapabagsak ni Diaz si Ortiz sa unang round ng kanilang laban, ay tinalo nga lang po ni Ortiz si Diaz via 7th round technical knockout. Kaya ganun na lang siguro ang kumpiyansa ni Berlanga, mga kaboxing, na kayang-kaya niyang i-knockout si Ortiz sa kanilang laban. Ngunit maraming mga boxing fans nga po ang naniniwala na kahit manalo si Berlanga via knockout kay Ortiz ay imposible na itong makakakuha ng rematch kay Canelo.